You everyone for coming here. I'm really excited to speak. I'm really happy to be here. I need medical cannabis for my seizure disorders para mawala yung masakit yung mga bata po lahat, lahat po. Maraming salamat po.
Wow!
Bilang magulang, gagawin mo lahat ng makakaya mo para sa anak mo, di ba?
At iba pa mga opisyal ng ating gobyerno na ma-approve na ito. Just a matter of time, just a matter of compliance. Hintay-hintay na lamang po tayo. Hindi tayo abutin ng 5 taon, Sachi. Hindi tayo abutin ng 10 taon. Malapit na. Malapit na. Expect natin by end of next year, okay na tayo. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Yung mga naging diagnose ni Sachi, nung una hindi siya ma-diagnose kasi pagdating sa MRI, parang <laughs> hindi maintindihan yung kanyang brain scanning dahil 40 days of life, nag-MRI na si Sachi. Actually, third day of life, nag-CT scan na siya. Kasi nga, alam na namin na may something wrong with the brain. So, day one pa lang may neuro na siya na nakaantabay. Kaya lang at that time, walang manifestation and what have you. So, bottom line, fast forward, na-diagnose yung anak ko na seizure disorder kasi hindi lang siya isang beses nangyari. Pag ang seizure ay nangyari ng multiple times, eh, diagnose ka na as epilepsy. Gaano kahirap? Mahirap. Sobrang hirap dahil una, nung kinukumbulsyon yan, syempre, <laughs> saan ka pupunta? So, ang pupuntahan lang namin, Google. Pag nag-Google kami, yung iba doon, hindi naman namin maintindihan. Di lalo kami nalito. And then, of course, doktor, yung una mong isa sa mga pupuntahan mo, no? So, syempre, dito ka sa conventional medicine. E di syempre, umangat yung pag-asa mo. Tapos nakita mo kahit paano, nag-i-improve. Naghanap kami ng alternative. Na nakakita sila ng alternative medicine, which is the cannabis, which is CBD lang at that time. Right? Ngayon kay Sachi, in terms of, hindi lang kay Sachi, lahat ng magulang na may ganyang klaseng kondisyon ng mga anak, Ang masakit dyan yung makita mo na nangingisay sa harapan mo at wala kang magawa. Kasi hindi mo pwedeng pigilan yun, na hayaan mo lang eh. Ang intervention nga sana, lagyan mo ng medical cannabis kasi based nga sa research sa ibang bansa at nakikita namin sa video, yung mga may access doon, bibigyan lang, I don't know kung paano yung administration, rectal din or minsan nilalagay sa, nirarab sa gilagid. Makikita mo, after a couple of minutes, they're back to normalcy. And the other thing na iniisip lagi namin is, sino bang unang papanaw? Ako o yung anak ko? Kasi kailangan natin pag-usapan yun. Kung ako tatanungin mo, gusto ko sabay. Pero kung talagang kailangan ko magdesisyon at mamili, siya na lang mauna. Ako, siya mag-aalaga sa kanya. Eh, katulad niyan, siya lang mag-isa. 'Di ba? So, ang hirap. So, sana maipasa na yung mga batas, kasi malaking ginhawa yun para sa mga nag-aalaga sa mga may sakit. Huwag na lang yung nag-aalaga, yung pasyente mismo. Yung sakit na yan, wala namang pinipili kung mahirap ka, mayaman ka, wala. Basta naibigay sa'yo yan, gagawin mo lahat. Dun sa advocacy, nung nakikipaglaban pa kami ng 2014, nung nag-start ako personally, marami akong parents na na-meet na gusto mong tulungan man lang kasi hindi umiinom ng gamot eh. Kasi kahit paano makatulong man ano, yung mga pharmaceutical drugs at that time. Pero alam mo, sabi ng ibang magulang, "Sir, sir, hindi kami makabili ng gamot kasi hindi ko masusustain." Kasi for the rest of their life yun eh. Eh magkano yun? Eh, sabi nga ni Doc, di ba? Minsan isa. Pag dito malab, dalawang gamot na, combination. Eh, katulad ni Sachi, limang anti-epileptic drugs na, full dosage lahat. Right? So, saan sila kukuha ng pera para sa gamot? Ang gagawin nila, yung pera ko, ipangkakain na lang po namin. Can you imagine that? Everyday life, yun yung hirap, yung financial aspect. No? So, emotional, financial, and then of course, physical. Kasi pag sinumpong yung mga yan, babantayan mo eh. Eh kung nasa trabaho ka, eh di maghihikaos ka ngayong umuwi. Kasi kailangan umuwi ka na at i-monitor mo kasi may darating yung panahon or baka dumating yung time na hindi na gumagana yung medication mo sa bahay, yung mga intervention mo. Kailangan mo nang dalhin ngayon sa ospital. 'Di ba? Especially nung COVID, ang hirap. Kasi mamili ka, epilepsy, COVID. Eh pag nagka-COVID yung mga ganyang pasyente, yung chances of winning nila to fight the virus, napakababa. Kasi immunocompromised yung mga yan. So ang hirap po lahat, all aspect of it.
Pero sir, hindi nyo ba nagawa na humingi ng paresibo, pareseta para makapag-take man lang yan kahit paano?
Alin? Mag-take ng?
Take ng medicine na cannabis.
Alright. So, the reason for that is bawal kasi yung medical cannabis. Ay, bawal ang cannabis today. Based on our laws. Hawakan mo lang yan, kulong ka. 'Di ba? Kunyari, dito, magkakasama tayo. Isa dito, mahulihan ng isa, lahat tayo ikukulong. Ganun yung interpretasyon ng batas. At ang masama niyan, kahit napakaliit ng dala mo, pwedeng, kasi may limit yan, di ba? Non-bailable. Eh kaming mga magulang na inaalagaan yung mga anak namin. Kaya ang hirap ng advokasya, minsan kailangan namin pumunta sa kongreso, hindi kami makapunta kasi nag-aalaga ng anak eh. Eh pag nakulong pa yung magulang dahil lang doon, eh sino na mag-aalaga sa kanila? 'Di ba? Eh ang gusto mo lang naman ay gamot para matapos na yung kanilang paghihirap. Remember ah, ako'y nasa harapan nyo. Pero ang dami pang magulang, pasyente, na iba yung sitwasyon kaysa sa amin. Ang hirap.